Hi guys, good afternoon. Meron ako na-install dito guys na itong tubig sa taas. Ito yung hose niya, water drinker, automatic. Dalawa. Itong hose niya. Daan papunta dito. Yan. Yan o. Hanggang doon sa dulo. Yan. Para hindi na tayo pag palit-palit ng tubigan. Doon sa dulo. Yung hose na yon. Yan. At sa dito guys, putol siya muna dito kasi ito kulang yung ano ko, yung cup para dito. Kulang siya, so nag-order pa ako sa Shopee. Ito siya, naka-ready na. Papunta dito. Tapos ito naman sa dulo. Yan. Yan guys. Ayan, kung nakikita nyo, yun yung sa dulo. So automatic na yan guys. Papunta yan dito. Dito. Dito at ikot yan dito. Dito at ikot din. Pagdating dito, sarado. Ito yung pinakasarado niya. Yan. Malinis siya guys ha. Para di tayo mahirap. Mahirap kasi pag ganito. Pag ganito. Tubigan. Mahirap no. Mauubusan palagi. Kaya ito ng ano namin. Maganda, di ba? Okay naman siya. At ito guys, so tingnan nyo. Bawat akyat niya, bawat mabawasan ang tubig, akyat, akyat, may tubig na lalabas. Yan. Yan, na, ano siya, na-refill. Bawat akyat na na-refill siya. Oh. Yan. Lakas oh. Yan, oh, iniinom.